And naisipan ko, buuin na siya ngayon. Salpak ito. Yung monoshock niyan, kukunin natin kay Stalker. Maikabit na natin yan. Okay, so andito tayo ngayon sa Pandi kasi nagpa-machine shop tayo kahapon. Hapon na natin naibigay yung ating tourniquets. Dalawang tourniquets yun. Dalawang ehe para sa ating swing arm at saka para sa ating yung engine mount, isang tornilyo pang engine. So kukunin natin ngayon. Okay, dito ako nagpagawa. Ayan. Yan. Sana bukas pa. Park muna tayo dito. Okay, so ang pinaka-machine shop natin na ehe, yung para dito. Galing sa MS Racing, galing kay Kuya Joel. Ito at saka ito. So walang nabibiling ganong tornilyo, kaya ipapasadyaan natin ito. Doon, punta tayo doon. Kabila. Sana gawa na. Yan, dito na tayo. Ito, binawasan siya ng 1 mm. Tapos nag-retread ng panibago. Nung una ganito yung kahaba. Tapos pinutulan, tapos ito. Okay, so medyo madilim. Ito yung ating ano, 200 pesos lang yung nagastos natin. Repace at saka retread. 200 pesos dito sa anong ito. Amtech.
Amtech Engineer.
Amtech Engineering dito sa ano, sa Pandi.
Bunso First, Pandi.
Busto
Bunsuran First, Pandi.
Bunsuran per Pandi. Ayan oh, 200 pesos lang inabot. Okay, so baka kasi makapira tayo doon, may tugtog eh. Kaya dito na natin ituloy ang pagbablog natin. Hindi naman pwede yung aalis na lang tayo. Testingin muna natin kung talaga bang ari iubra. So testingin natin kung lulusot ba. Moment of truth. Oh, parang hindi. Oh, parang hindi. Dito muna. Yan. Lusot. Lusot itong isa. Ngayon, ito namang isa. Tingnan natin kung lulusot din. Yun lang. Parang kailangan pa nating lihain. Lihain natin itong loob ng konti. Papadaanan natin ito ng, kukuha tayo ng medyo maliit dito ng konti. Lalagyan natin ng liha para pumasok ito. Pero ito lusot na.
Lusot na ito dyan. Ito namang isa. Ito ang sunod, sa swing arm. Kailangan lumusot yan dyan. Pag ito hindi lumusot, finish na. Wala, ayaw lumusot. Isa pa, puti na testing natin. Pa-replace pa natin ng isang padaan. Ayan oh. Balik tayo doon, balik, balik, balik. Okay, so i-replace ulit ng panibago. Kasi ganun na ang sukat. Ang problema, hindi pa lumusot dito swing arm. Para yan dito eh. May bakal sa bakal. Yan. Hindi lumusot.
Bukas. Dapat dinala ko pala sa Milka para nakuha mo na yun.
Yun, testing. Moment of truth.
Ano mo? Sikip ko sa kabila. Hindi parehas eh.
Yung nasa butas pala. Yung butas ang hindi tama.
Ito ang ano lang. Okay na yan. Lihaan ko na lang siguro. Kinalawang lang yung ano.
Hindi maalog na dito.
Pero ito lusot.
Oo.
Ay, ito ano.
Maluwag pa nga yun eh.
Ito. Sikip. Ayan oh.
Oo, masikip.
Kaso pag yan nilagay mo na, hindi na yung mahugot.
Hindi na talaga.
Ayos na yan, ayos na yan. Ako na magbabawi doon sa isa.
Lihan mo na lang, ikaw lang kunin mo na lihan.
Liha. Eh, lusot naman. Kaso nga lang parting ito, hindi.
Yan, pag niluwagan pa natin to, pangalog na lang ito eh.
Baka kinalawang lang. O kaya nga, makalog na yun dyan. Ito lang hahabulin dyan. Ayos na. Ito na lang ang ating hahabulin. Yan. Kasi siguro nangalawang lang. Kasi katagalan ng naka-stack doon sa likod ng pick-up. Nag-ulanin, may nagkalawangin. Okay, bit-bit. Lusot na. Hindi pa pala lusot. May konti pang modifications. Oh!
May konti pa. Ito ang gagamit natin. Itong parte na to, ito mismong bushing niya, medyo papadaanan natin yan ng liha kasi merong mga germs dito sa parteng ito. Yan, may mga molecules dyan. Hindi lumusot yung ating ehe mismo. Yan o. Eh, kung babawasan pa natin ito, ito sakto na, lusot na dito. Dito lang hindi lumusot sa kabila. So, ibig sabihin, hindi na yung ano dyan. Kung lumusot na ito, yan, kung lumusot na dyan sa part na yan, hindi na yung ehe ang may problema. Ito ng bushing. Kaya itong bushing, gagawin natin mamaya, padaanan natin ng liha mamaya hanggang sa lumusot ito. Madali lang naman yan, saglit lang yan. Meron din naman tayo dito ng Dremel pag tinamad, pero liha na lang para mano-mano. Mas maganda yung nahihirapan eh. Gusto ko magpakahirap eh, ganyan tayo kasi pag yan. Tapos ito, ganun din, anuhan din natin yan ng liha, papadaanan din natin yan ng liha. Ito, lusot na ito dito eh, tingnan nyo mabuti. Jolens. Oh, Jolens quick. Swak na swak, giliw, pusang harawan. Kaso ito, dito sa parting ito, medyo pumaga siya. Pumaga siya dito. Sa parte na yan, pinagweldingan, dun sa loob, pumaga. Kasi syempre nainitan, nung nainitan, pinulweld, medyo sumikip ng konti. So ibig sabihin, padadaanan din natin yan ng liha. Oh. Pag pinukpok nga yan, pwedeng lumusot eh. Kaso pag tinesting natin ngayon, baka hindi na natin mahugot. Ayan, katulad yan, ayaw pa magpahugot, ayaw makipag-cooperation. Ayan. Tapos, lusot na. Ano pa ba? Ito. Yung ating tourniquets. Ay, wag na. Mamaya na yan. Okay, so balik na tayo dun. Banatan na natin yan. Okay, so tatapusin ko na sana ito kagabi, pagbibuild nito kagabi para dito sa video na to. And naisipan ko na isalpak ito. Buuin na siya ngayon. So ayan, buo na siya. Yung chassis, swing arm, wala pa lang siyang monoshock. Yung monoshock niyan, kukunin natin kay Stalker. And hindi natin matapos-tapos kasi, ayan o. Grabe namang dilim ng langit ito, hapon-hapon na lang. Yan. So isasalpak na natin yan, and since sumuot na ito, itong parte na to, para dito sa chassis, sumuot na itong parte na to, maikabit na natin yan. Pero yung naisip ko, sa parte na to, kung susukatin mo naman ito, yung mounting ng kanyang engine, sa part na yan, ito malaki. So maghahanap pa tayo ng kakasya dyan, palaman. Yan, palaman. Pero ito, at least na yan. Ito na mismo yung bracket niyan. Tapos itong parte na to, kung napapansin nyo ito yung sinabi ko dati.
Na may clearance siya malaki. Ito, at saka ito. Hindi siya sigo kumbaga. Kasi ito, papalamanan pa natin yan ng bakal. Hindi pwede yan na alloy to alloy. Kasi pag alloy to alloy, mauubos na mauubos yan. Uubusin ng uubusin, gagasgasin ng gagasgasin. So dapat dito, meron dalawang washer. Yung isang washer ay para dito, yung isang washer ay para dito. Magkabila yan. Dalawang washer yan. Kuha. Kasi para yung dalawang washer na yun, silang dalawa yung magkikiskisan. Ayan o. Yan. So, ito yung pinabawasan ko dati bago ito ilagay dito. And bibilhan pa natin yan ng washer. Nakasya dyan. Kung makakita tayo ng stainless, stainless na yung ating gagamitin para dito. Para hindi nangangalawang. So, bala ko siyang itayo. And medyo nangangailangan pa ako ng konting parts. Bibili pa rin tayo. Pero hindi ordinaryo yung isasalpak natin. Lahat yan stainless. Tapos, dapat ang mga tornilyo dito, katulad nito, itong part na to. Yan. Itong part na to. Puputulin natin yan kasi every konting lumabas na papaganyan, magdadagdag yan ng bigat. Ngayon, akala nyo maliit yung bigat na yon. Pag yung mga lampas na yan, nagsama-sama ang bigat na yan, halimbawa, puro ganito, may mga nakalawit na papaganyan, yung maliliit na yan, pag nagsama-sama yan, bibigat yan. Kaya niyang umabot ng 1 kilo hanggang 2 kilo. Kaya yung ilagay nyo mga tornilyo dyan, kung pwedeng saktuhan lang, saktuhan lang. Pero wag naman kakapos. Kasi pag kumapos naman yan, huhuna naman yung inyong foundation. So dapat halos kung kaya nyo, sakto lang. Lagi yung tatandaan ng mga tornilyo, mabigat yan. Kaya yung mga race bike, halos tinatanggalan ng headlight, tinatanggalan ng tornilyo, buong buo na lang. Kasi yung mga tornilyo na yan, nagdadagdag ng bigat yan, yung mga tornilyo na yan. So, ayun, salpak na lang natin sana muna ito. Kaso, nahihirapan tayo kasi uulan na. Ayan, so tingnan natin kung anong magawa natin ngayon. And kung may salpak natin yan, di salpak na natin. Pero kung hindi, ayan, oh, pumapatak na yung ulan, oh. Nako, paano naman matatapos to? Anyway, so tapusin na natin siguro itong video na to dito. And bukas na lang ulit kapag medyo uminit na. Ayan oh. Okay, so I think hanggang dito na lang muna sa ngayon. Siguro hanggang dito na lang muna ito. Igagarahe muna natin yan since naulan na. And lagay natin dun sa likod ng pickup. Doon natin yan bubuin. Kasi mahirap naman kung di yan mabubuo tapos bubuhatin pa natin sa taas, di ba? Kaya dyan na yan. So I think hanggang dito na lang muna. And pakilike, comment, share, and subscribe na lang nitong video na to. Unti-unti natin bubuin itong motor na to. And hopefully matapos na natin at may tindig na natin. Siguro by Saturday or Sunday, makikita nyo na kung may gulong na yan, may front shock. Sige, bye-bye na. Bye-bye. Buuin na natin yan.